Hello everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. Mayroon po tayong breast chicken dyan na hiwa na, papaya na nahiwa ko na rin, at mayroon din po tayong kalabasa at mayroon din po tayong sayote. Ayan, nahiwa ko na po lahat yan at pati yung ating sibuyas at bawang. So hindi ko na pinapakita sa inyo dahil may sarili-sarili naman tayong diskarte sa paghihiwa, ganun. At habang nagmarites tayo guys, ay hinihanda ko na rin po pala ang ating kawali. Nakasalang na siya at mainit na po. So yan po pala ay lalagyan natin ng cooking oil. Katamtamang dami lang, depende po sa ating lulutuin. So paiinitin lang po natin yan. Uh, bago po natin ilagay yung ating hiniwa na bawang. Ayan. So yung ating bawang ay iba brown brown lang po natin. Siyempre, hahalo-haluin natin yan dahil madali lang masunog yung uh, bawang kung hahayaan mo lang dyan sa iyong kawali. Kapag uh, medyo brown brown na po yung ating bawang, ininext na rin po natin yung ating sibuyas. Ayan. So, mikos-mikos po ulit hanggang magsilabasan yung kanilang aroma. Ayan. O yung kanilang katas. Ayan, katas. At syempre, bubuhos na rin po natin dyan yung ating hiniwa na chicken. Yung ating chicken breast. Ayan. So, halo-halo hanggang lalabas ulit ng katas. Ayan, puro katas. Ayan, mabuti pa yung manok may katas. Ayan. So, ayan, gisa-gisa lang po. Ayan, so pagka nagsilabasa na yung katas ng ating manok, katulad niyan, ayan, nanunuyo na rin po yung ating kawali. Uh, maglagay rin po tayo ng pamintang pino. Ayan, isang kutsaritang pamintang pino po yung aking nilagay dyan. So, depende pa rin po sa dami ng manok. At para hindi naman mamumutla yung ating chicken, naglagay lang ako ng kaunting soy sauce dyan sa ating Uh, niluto. Ayan, kaunti lang. Yung saktong-sakto lang na magkaroon ng kulay yung ating manok. And then, pagkatapos nating halu-haluin, ilalagay na natin dyan yung ating hiniwa na uh, papaya. Ayan, unahin natin yung papaya kasi medyo matigas yung papaya dahil gurang na gurang na yan pagkuha natin. Kung napapansin ninyo, medyo nanilaw-nilaw na siya. Yan pala guys yung natira nating papaya nung nagluto ako ng noodles na may papaya. So yan, yan siya ang kalahati. So gugulayin na natin kaysa naman masira. Sayang naman din po kahit hindi natin binili. Sayang pa rin. Kaya ayan, lulutuin na natin.
So, halo-halo ko lang. Ayan, halo-halo lang. Lulutuin lang po natin yung ating papaya ng panandalian. So, para mas mabilis siya maluto, kumuha lang ako ng pantakip ng ating kawali at takpan natin para mas mabilis siyang uh, maluto. Ayan. So, syempre, sisilip-silipin natin yan kasi baka naman po masunog yung ating niluto. Ayan, lumabas na po yung katas ng ating papaya. Diba, pansin nyo, nagtutubig na siya. Ayan, matubig din po yung papaya kaya hindi na muna ako naglalagay ng tubig dyan. Inaantay ko muna na lalabas yung katas ng ating papaya. So, ayan, ini-next na rin po natin yung ating ah, sayote. Ayan, diba? Maraming gulay. Ayan, mahilig kami sa gulay guys. Kahit anong gulay, basta malasa lang, kontento na kami dyan. Ayan. At ayan, gisa-gisa lang. Uh, yan po pala guys ay lalagyan natin ng kaunting tubig. Kaunti lang po kasi yung sayote ay nagkakatas din po yan. Baka magiging sinabawang gulay yung ating gisadong gulay. Kaya kaunting uh, tubig lang, yung saktong-sakto lang makaluto sa ating gulay. Yan, o diba, kaunti lang, siguro mga one fourth cup lang yung aking nilagay dyan. Para lang pangkati sa gulay. Ayan. At lulutuin lang natin pareho yung papaya at sayote. At, at syempre, silip-silip din natin yan. Baka maubusan ng sabaw. So, saktong-sakto lang po yung ating pagdating. Ayan, kukonti na lang yung sabaw. At yan, ibubuhos na rin po natin dyan yung ating hiniwa na kalabasa. Ayan, panghuli yung kalabasa kasi mas uh, madaling lutuin yung kalabasa kaysa sayote. Ayan, so yung ating kalabasa naman ay uh, tira din po natin yan nung nagluto tayo ng sinabawang manok na may uh, kalabasa. At para po malasa, nilagyan ko lang po siya ng oyster sauce. At syempre hindi lang po oyster sauce yung ating ilagay dyan. Maglagay na rin po tayo ng Magic Sarap. Ayan, pangpa-magic sa ating niluto. Ayan, so hindi po yan sponsor ng Magic Sarap at oyster sauce. Kasanayan ko na po talaga na yan po yung aking ilalagay tuwing ako'y nagluluto. Ayan, dagdag lasa din po kasi sa ating gulay yung seasonings. Ngayon po, kung ayaw ninyo ng seasonings, kasi may iba na ayaw ng kahit anong seasonings, idi asin, pwedeng pwede na po. At yan po ay uh, luto na. Ayan, napapansin ninyo, ayan, luto na yung ating gulay. Ayan, minimikos-mikos ko lang. At syempre, tikman natin yung sabaw kung karapat-dapat na po ba sa ating panglasa. Ayan, so kita nyo guys, kaunting-kaunti lang yung sabaw at malapot po yan. Ayan. So dahil okay na po siya, uh, syempre, ililipat na natin yan sa ating lagayan dahil yung aking mag-ama ay nag-aantay na rin po. Ayan. So, yan sa ating plato o sa ating uh, plato, platter. Ayan. Oblong kasi yan siya guys. Ayan, yung lagayan ko ng gulay. So, dyan natin ilalagay yung ating gulay for today's video. Ayan, masarap yan guys, promise. Kahit ganyan lang siya kasimple, masarap kapag mahilig ka sa gulay. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami po ay kakain na at nag-antay na rin po yung aking mag-ama. So, bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye! Kain po tayo. Sabayan nyo na kami sa aming tanghalian. So, bye-bye everyone. Have a blessed day. God bless us all mga lalabs.